Maghanap kami ng sikad-sikad. Dapat tingin yung Oh, kita mo yan, oh, hundred Island. So, yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Ako madaan. Ito ya.
Ayan, oh.
Walo-walo na naman.
Ito, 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 ito.
Na.
Kaso may paa. Ito ba yun?
Lagay mo di.
Ay, ito nga ni.
I-shoot mo lang dito.
Oh, yeah. Maro, oh, ayan, oh.
Oh.
Tara na.
Dito, wala dito.
Wala, wala dyan. Ito, oh, yan, oh, may nakita ako yun.
Hindi mo naman gidating nga. Nakita kami pinapay na wala naman buol.
Ayan, oh.
Hmm.
Mm, ayun.
Tupi ka buol pe.
Ay!
Butin.
Ay!
Abo di ako pe.
Ay, sikad-sikad.
Pe.
Nagapangsikad. Ayan na. Oh, lagay mo dyan.
Yun pa nagsama na ano naman disappointed na.
Mm, lagay mo, i-shoot mo doon.
Ay! Para may nag-ano dyan ah. Para may nag oh, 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 oh.
Parito na. Imagination mo yun. Dali na, oh, i-shoot mo na.
Ay. Oh. Oh.
Parito, dali. Dali na, dali na.
Pati yung may paa, ginhuli pa.
Walang paa.
Nag, ano pa na mga crab.
Ay! Nagapangkagat.
Mamaya, pabayaan mo na yan.
Kita mo yung nagalakad niya, no? Yun, oh, yun, yun.
Ano yan?
Kunin mo.
Saan?
Yan, oh, yan, oh.
Ito?
Oh. Tignan mo kung may paa.
Ay.
May paa. Ayan, kunin. Pwede yan. Walang paa yan.
You know, may paa.
Wala.
May paa yan.
Kunin mo.
Ay.
Ang ina ka, pag nawala yan.
<laughs>
Hello, oh.
Saan?
Hmm. Ano, kunin mo yun?
Dami dyan?
Ayun. Saan? Ayun.
Ayan! Sus, Ginoo kayo.
Dami, dami dyan?
Hmm.
Dami dyan?
Nakapatong sa dahon. Tutoy, huwag ka mo maglabo.
Nag, ano nga ni? Dahan nga ni?
Dahan-dahan lang. Ito.
Puro piyangkok.
May paa, wala. Ah, wala. Ito na nga siya. Ito yung sikad-sikad, oh. Ito yun. Oh, laki mo dyan. Oh.
Puro piyangkok. Oh.
Ang laki na na.
Ikaw tagakuha dyan, ako taga.
Nahulog pa.
Si cucumber naman uli.
Puro bungog.
Ano yan, oh. Ano yan, ano, ano. Patingin ko may paa.
Wala.
Wow, perfect. Nakakita.
Ituro mo lang. Hmm.
Ah, ayan oh, isa. Dalawa.
Saan?
Oh, ano yan?
Yung magtuturo mo lang sa akin.
Eh, siyempre, hindi mo may alam kung anong kukunin mo eh.
Ang gusto niya siya yung makakakita.
Ayun pa isa, oo.
Saan?
Oh, ano yan?
Ba't marami? Hindi ko makita din yan.
<laughs> Bigyan mo kay mami mo na.
Ako lang tagahanap dito ah. Tayo.
<laughs> Daya. Tinuturo ko na nga sa'yo.
Ito na nahuli namin. Sikad-sikad. Oh, may nahuli na kami.